Ang tanong ni Wences ay, naranasan ko na daw ba na pagkatapos kong labasan ay nagsasarado yung aking bulaklak? Yung kahit humuhugot pa at bumabaon pa yung tea, kapag ako'y nilabasan ay nagsasarado na at hindi na makapasok yung tea sa pagbaon. So bakit daw nagkakaganon ang bulaklak? So sasagutin natin yan. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Bakit nagkakaganon ang isang bulaklak? Siyempre po, nasasarapan. So, naranasan ko na yan. Ang sagot ko ay palagi po kapag ka nilalabasan ako. Pero yung hindi makapasok yung tea, hindi ko pa yan naranasan. So, sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.